Ito mga idol, papasok ng Andres Bonifacio. Nasa una si ate at saka yung pamangkin ko. Ano gayon? Hey! Sa pataas, may signal yan. Dami dalang uling, oh. Para, ka, dapat mabilis ka maaawas. Pag hindi nakaahon. Yes! Dos, dos. Yay! Puro top down ang sasakyan dito. Dahil sobrang tirik talaga. Aroy, taas. Ito, taas din ito. Mahigit sementado na ng kaunti kaso medyo sira na din. Hey! Oh, kaya ng dos. Lubak. Dito kita. Woo! Ama sa iyo. <laughs> Ay, lubak mga idol. Pero goods lang, di naman ganun kahirap. Wag lang talaga umulan. Ahon nga na yung kay Eric na motor. Ay, kalansay na. Hi mga idol, andito na po kami ngayon sa taas ng Villa Aurin, Barangay Villa Aurin. Si Kumaring Erica. Shout out.
Shout out, shout out.
Si Kumaring Maribel.
<laughs> Ang itsura yung Ano yung nasa ulo mo?
<laughs> Talagang mukhang mukha talaga kami mga mag ano eh, magniniyog.
Si Dudoy lang.
Si Dudoy naman mukhang makikipagsayawan yan. Din eh, pababa. nine thirty-three na. Tingnan natin kung anong oras tayo madating sa puntahan namin. Pabalik namin mamaya, ito yung medyo worst.
Mahirap na daan.
Kasi paahonin to. Ngayon, pababa kami.
Magaan-gaan.
Iba-iba. Mamaya naman, halhal kami nito. Hindi ko pala nasabi mga idol, hindi naman talaga Villa Aurin yung pupuntahan namin. Villa Aurin lang kami dumaan.
Una na kayo.
Gawa ng pag dito kami dumaan, mas malapit or hindi ganun mas nakakapagod dahil nakamotor pabundok. Kami po ay mapunta sa
Sa ano, Noy?
Barangay San Juan, Sitio, Sitio Bato.
Yan guys, ang hirap ng daan dito.
Sa Bato kung tawagin.
Look at that.
Ayan, di umano mga idol. Marami daw mga unggoy nang nanlipana dito. Dati kasi nawala. Siguro naglipatan sila. Gawa ng pag nagkakopra dito yung yung mga pamangkin ko sila kuya. Nalabas daw sila. Pero mailap.
Nandiyan na yung tapahan?
Hindi sila basta-basta nalapit din sa tao. Pero magnanakaw sila. <laughs>
Ito oh, may diwata sa puno.
Naganakaw sila. Dati panlaw na panlaw ako dito nung bata pa ako eh. Pag inautusan ako nila tatay na pumunta sa bato, sa San Juan, para kumuha ng pagkain. Tapos dito nabalik. Ah, pag mag-isa ka lang dito, parang pakiramdam mo may nasunod baga.
Gusto no.
Talagang ako hindi natigil ng katatak hanggat hindi ko natatanaw yung tapahan nila tatay noon.
Tandaan. Nahanap namin yung monkey.
Ito talagang gubat din talaga. Walang, na, walang mga nakalabas na kami ng kakahuyan. Ngayon, ah, ang asuungin naman namin, <laughs> kainitan.
Ang kainitan.
Sulib ng nyuga na may kaunting kaparangan. Whew, malapit na po kami. Ayan ang taas niyan. Ang inagawa ng luka dito ate, inatpasan dito pataas. Gawa ng hindi makaakit dito ang ano, kabayo at karabaw. Ganito kahirap. Pero matagal ba yan sa maglulukad ng Quezon Province? Good. Ano, nagalukad. Nagpunta kami dito sa nagalukad. Ayan, magabunot kita mga idol. Ah. Sabi ko naman sa inyo, ito ang trabaho ng aming mga magulang. Kaya maalam din ako nito.
Welcome to my vlog.
Outfit check! Outfit check!
May tatlong bib.
<laughs>
Akong nakita. Mataba, mapayat. Mga bibi. Yung itak may pokpok. Sa likod ay isa. <laughs> Oh, ito pa. Mm. Mm. Yan. Dito mo dati natapon para pag nagano sila.
Mamaya, ikaw naman ito kasunod. Magbaa kita ng niyog. Gay.
Ate, magluto na kita saan?
Eh, bakit ganun?
Mga baak.
Hmm.
Tapos hindi para ano na At uwi na pagkakad, pagkakad, pagkakad ito, para magabunot kami. Di ba may ang kabunot, agatungan na ng isa. Di mahapon lang ang agatan. Ay, nip iyang nipis ni magaling na ang gatungin, gatungan.
Hmm.
Hindi maluluto, bilis lang maluto yan. Apat na oras lang, tatlo yan at.
Mm. Dito to sa ano to.
Mo.
Sigarilyo, sigarilyo.
Hindi yung umigaw naman yung sa baba.
Ikaw umanin.
Ga, yung binili nilang walong libo yung nabagbenta na mga gamit, baga dito dumami pala nun.
Ang dami, no?
Dami.
Grabe, walong libo na yun.
Nabili nila?
Ang dami.
Nabili na nila, walong libo. Mura ano?
Gamit nila Jingjing.
Yung D V D pala ang at yung T V, parang kat, ano, ano.
Sabi sa inyo ay, mura ano yun. Dapat
Galukad po kami mga idol.
Yan, hindi naman nila ipag.